Good morning. Kain po tayo. Almusal ko ay ito oh, kanin. Ito oh, isda. At saka fried chicken. And then yung salted egg and coffee. Let's go. Let's eat. Ayan na. Meron ng gapangan ng ampalaya. Ayan. Yung mga ampalaya ko, gumagapang na kasi. So, ayan, maghuhugas naman ako ngayon. Pagkatapos kong mag-almusal, ay nahugasan ko. Ayan. So, maghuhugas muna ako ng aming pinagkainan.
So, ayan, tapos na akong maghugas ng plato. Ngayon naman ay maglalaba ako ng aking mga undies, no? Mga aking mga underwear. Ayan. Ayan. Ayan, dito lang ako naglalaba ng aking panty kasi kung sa CR ako, nakaupo ako, nahirapan na akong, kung sa CR, nahirapan akong tumayo. Kasi usually pag sa CR, nakaupo talaga ako doon. Eh, pagkatapos kong magkuskos or magbanlaw, nahirapan akong tumayo. Kaya dito ko na siya ginawa sa lababo. Yan. My day is busy. Kaya, ayan, laba-laba muna. Pasensya na pala, madilim yung aking video or walang ilaw pala. Ay, madilim kasi yung ilaw nasa likod. So, pasensya nyo na po. Kaya naglalaba pa rin ako. So, hi viewers, tapos na akong magkusot at magbanlaw. Ngayon naman ay ida-dryer ko siya para konti na lang ang basa niya, yung parang para matuyo agad. Bibilad ko pa rin siya sa araw. So, ito siya. Oh. So, ayan.